Hello, magandang hapon sa inyong lahat, mga kababayan. Happy Happy All Saints Day. <laughs> Tapos eh Halloween, no? Kagabi yung Halloween eh. So, Happy All <laughs> Saints Day. So, speaking of All Saints Day, so nakita ko dito, no? May isang pari daw na nanawagan, panahon ng panalangin at pagnilay ang Halloween daw. Pakinggan nga natin.
Mga ka-Star Nation, sa atin pong papapatuloy, nanawagan po sa publiko ang Simbahang Katolika sa rehiyon po na gamitin ang paggunita po sa Halloween bilang panahon po ng pagninilay at panalangin at hindi bilang pagkakataon para sa pagpapakita ng katatakutan o pagsusuot po ng mga nakakatakot na kasuotan. Sa naging eksklusibong panayam po ng Star FM Cotabato, sinabi po ni Reverend Father John Angelo Gamino, DCC Rector po ng Notre Dame Archdiocesan Seminary, na ang tinatawag po na All Hallows Eve o ito pong Halloween ay orihinal po na araw po ng paghahanda bago ang Todos Los Santos tuwing November 1. Paliwanag po ni Father Gamino, Star Nation, layunin po ang All Hallows Eve na gunitain at parangalan ang mga santo at banal na naging inspirasyon ng pananampalataya. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila nabaluktot na umano ang kahulugan nito dahil nagiging okasyon na ang kasuotan, katatakutan at ito pong trick or treat sa halip na pagdarasal. Giit po ng pari, patuloy na isinusulong ng Simbahang Katolika ang pagtutuwid sa maling pagkakaunawa ng marami po sa selebrasyon na anya po ay malayo sa tunay na diwa ng pananampalataya. Sa huli, panawagan po ni Father Gamino sa mga mananampalataya na gamitin po ang All Hallows Eve at Undas bilang panahon ng taimtim na panalangin at paggunita sa mga santo at pag-alala sa mga mahal sa buhay na pumanaw. Star Nation, inyo pong pakinggan ang naging
Ang November 1, All Saints Day, no? All Saints Day talaga. November 2 yung All Souls Day. Tama ba ako? Tama, di ba? All Souls Day. Kailan ba yun? All Souls Day. November tong All Souls Day eh. All Souls Day. November 2nd. Ang November 1, All Saints Day. Medyo may point naman si Father doon.
Tinig ni Father Gamino.
Hindi ho ini-encourage ng simbahan ang pagsusuot ng mga nakakatakot na mga costume. Kasi nga po, ang sinasabi po ng simbahan ay ang All Hallows Eve, ang gabi bago ang pagdiriwang ng araw ng mga banal, ang araw ng mga santo. So dapat nating ipagdiwang ito sa pag-alala din ng mga banal, mga holy na mga tao na namuhay at magiging gabay din natin sa ating pamumuhay sa araw-araw. So ito po yung nakakalungkot kasi sa Western countries na sanay na sila na gawin ang tradisyon ng pagsusuot ng mga nakakatakot na mga costume bago ang pagdiriwang ng Todos Los Santos. Pero pinagsisikapan ho ng simbahan na ituro ang tamang pagdiriwang ng Halloween or All Hallows Eve.
Pero ano, sa akin lang ano, nag-evolve na rin eh. Hindi lang naman nakakatakot yan eh. Meron nga nagko-costume na ng superhero, ng ano, bagamat hindi ko naman tinututulan yung sinasabi niya, no? Kaya lang, yung sinasabi kasi ni Father, ang scope lang nun ay mga Katoliko or mga naniniwala doon sa sinasabi niya. Kasi you have to understand, mga kababayan ko, no? Hindi ko kukontrahin ito. Tama naman yung sinasabi niya. Pero you have to understand kasi, lahat ng tao sa mundo ay hindi paniniwala mo ang basis. 'Di ba? Hindi paniniwala mo yung basis. Dito papasok yung irerespeto mo ang paniniwala ng isa't isa. Hindi ito yung pinaka-valid sabihin yon. Yung word na yon, yung igalang ang paniniwala sa isa't isa. Kasi madalas sa akin sabihin yan eh. Yung halimbawa, pag may dinidebunk ako na video, halimbawa, may nagpakita na kapre doon sa video, no? Sasabihin ko, ay, fake itong video na to. Sasabihin agad sa akin, hindi mo ginagalang ang paniniwala. Eh, naniniwala kami sa kapre eh. Yung paniniwala mo, intact yun. Wala akong pakialam doon. However, ang pinag-uusapan kasi natin yung video. Totoo ba yung video o hindi? For example, ganito, no? Totoo namang may leon or may buhaya. O sige, buhaya na lang tayo, no? Naniniwala naman tayong lahat ay may buhaya. Ngayon, may na-videohan kang gumagalaw sa ilog.
Ang sabi ko, hindi buwaya yan. Yan ay kahoy lang na inaanod. 'Di ba? Hindi ko naman sinasabing peke ang mga buwaya. Ang sinasabi kong peke, yung nasa video. Nagigets nyo ba ibig ko sabihin? Diyan ako madalas ma-misunderstood eh. However, dito kasi sa case na to, ang tama ba yung word? Ang ipinaglalaban na ni Father, yung kailangan lahat daw tayo ay ganire, ganyan. Pero sometimes, no, you have to understand, hindi lahat ng tao sa buong mundo ay paniniwala mo. Ako naniniwala ako sa Bible. Naniniwala ako sa Bible, pero naiintindihan ko, hindi lahat ng tao sa buong mundo ang basis ay Bible ang paniniwala. Ginagamit lang na pang debunk ang Bible kapag ka ang pinag-uusapan natin, nagki-claim siya na may kinalaman ang Diyos sa kanya. 'Di ba? Yung biblical God ha. Alam naman natin yung biblical God eh. Yung ama ni Jesus Christ. Yung God na tinutukoy ni Moises. Biblical God yun eh. 'Di ba? Hindi naman sinabi na God of War. Si Ares yun. Ibang God yun. Pero the fact na minimension si Jesus Christ, si God ni Moises, God the Father, no? Basta God na nagbigay ng 10 utos, biblical yun eh. Common sense na lang. Kaya pag may nasasabing mali yung nagpapakilala na siya ay nanggagaling kay God yung authority niya, ang ipapang-debunk mo sa kanya, Bible. Tama? Medyo komplikado itong pag-uusapan natin eh. For example, no? Ginagamot kita sa pangalan ni Jesus sapagkat ako ay napagkalooban ni Jesus ng kapangyarihan para ikaw ay pagalingin ko. Narinig mo si Jesus Christ. Now, dahil narinig mo si Jesus Christ, che-checkin mo ngayon. Bakit galing kay Jesus Christ yung power nito? Bakit naniningil? Eh sabi nga, wag magpabayad eh, di ba? Dito sa gagamitin ko yung Bible, makatwiran na gamitin ko yung Bible na pang-debunk sa kanya kasi minimension niya si Jesus Christ eh. Saan ba natin nakilala ang story ni Jesus Christ? Maliban sa Bible, ano pa ba ang source? Kaya marapat lang na gamitin ko yung Bible na pang-debunk sa kanya. Katulad nito, no? Tinanggap niyong walang bayad yung mga pagpapagaling na tinutukoy, di ba? Tinanggap niyo na walang bayad, ibigay niyo na walang bayad. Dapat libre yan.
Kung sinasabi mong galing sa teaching ni Jesus Christ yung ano mo, didebunk kita gamit ang Bible. Pero ito kasing ano, itong kay Father kasi, pinagsasabihin niya lahat ng tao. Pero you have to understand kasi na hindi naman lahat ng tao ay Katoliko. At hindi lahat ng tao, hindi ko pwedeng ipang-debunk sa isang tao na sinasabing gano'n, ano. Ang power ko ay galing sa alien. <laughs> Binigay ng alien sa akin. Hindi ko pwedeng gamitin ang Bible doon dahil hindi naman, wala namang biblical doon sa sinasabi niya eh. 'Di ba? Ito sinasabi ni Father kasi, at Katoliko siya, parang, 'di ba? Sa mundo kasi may atheist, may Muslims, may agnostic, 'di ba? May Shintoism, may ano. Parang wala kang pakialam doon sa iba. Siguro doon sa grupo mo lang, no. Wag mo sasabihin mali yung ginagawa ng iba dahil mali lang naman yon sa pananaw mo. 'Di ba? Kung yun naman ay hindi naman nakakadulot sa akin, ano, kung hindi naman nakakadulot ng abala yon or kapahamakan sa kapwa, hayaan mo mag-enjoy yung tao dahil ang buhay ng mga tao ngayon, ano eh, stress na stress na eh. Kailangan ng konting pampasaya naman. 'Di ba? Siguro, i-mention nyo lang yan, ano, sa simbahan nyo. <laughs> Doon nyo lang sabihin yan. Di ba? Pero yung, ano, yung, ewan ko, bahala kayo kung magagalit kayo sa akin, ano, kasi sometimes, no, yun lang gusto kong parating, hindi lahat ng katotohanan sa, ano, ay faith mo ang basihan. Di ba? Yun lang ang gusto kong sabihin, wala na iba. Diba? Kung gusto mag-costume ng mga bata na superhero, hayaan nyo. Diba? Hindi yung pakikialaman nyo pa na magdasal kayo. Ano ang sinabi niya?
Holy na mga tao na namuhay at magiging gabay din natin sa ating pamumuhay sa araw-araw. So ito po yung nakakalungkot.
Okay lang sana kung ano, kung sinabi mo, no, sa pagsasaya nyo, wag nyo rin pong kalimutan na magdasal din kayo. Pero yung ililihis mo, 'di ba? Yung wag niyong gawin yan, ito ang gawin nyo. Hindi maganda. <laughs> Hindi maganda. Hindi naman tayo nasa sa isang pamamalakad lahat eh. 'Di ba?
Sometimes eh, no, may mga ganyang senaryo na, di ba? Ewan ko kung magagalit ka, bahala kayo kung magalit kayo sa akin. Pero sa akin, ang pagsabihin mo lang yung sakop mo. Di ba? Huwag mo naman pagbawalan yung iba. Lalo na kung hindi naman nakakadulot ng ikasasama. Ano ba naman yung makita mo yung bata na naka-costume ng Captain America na tuwan-tuwa, na minsan maranasan niya naman maging superhero sa buhay niya. Pagkakait mo pa ba yon? 'Di ba? Ang gusto nyo, yung santo-santo nyo yung ano. Anyway, hindi, bahala kayo no, kung gusto nyo sundin yan, di okay lang. Pero sinasabi ko lang, hindi lahat ay sakop mo. Next! 9 na Filipino restaurants daw. Alam niyo yung Michelin stars? Pag may ganyan ka, parang ano eh, parang title na yan eh, no?
Ang daming handaan ano po sa mga Undas reunion. Pero sa totoo lang, eh, all year round talagang mag-food trip tayong mga Pinoy. Tamang-tama, dahil 100 kainan sa Pilipinas ang kinilala ng prestihiyosong Michelin Guide dahil sa lasa at kalidad, kabilang ang isang karinderya.
Wow!
Makikain tayo sa pagtutok ni Jamie Santos.
Kasi alam, may mga stars yan eh, no? 1 star, 2 star, hanggang 3. Ito, binasa ko nga eh. Pag may ganyan ka, ano eh, para kang titulado eh. Kumbaga sa artista, di ba, parang ano ka, Oscars awardee ka. For example, di ba napapansin mo yan, pag ina-advertise yung isang movie, ito ay directed by Oscar award-winning director, ano yung, sino yung director ng ano Titanic? James Cameron, di ba? Or pinagbibidahan ng Oscar award-winning best actor na si Leonardo DiCaprio. Pagka nandun kasi yung pangalan mo na yun kasi, parang ano eh, pwede mo nang ipagmayabang yun eh. Eh, hindi ipagmalaki. Parang titulado ka pagka ganun.
Sa isang bahagi ng Quezon City, makikita ang payak na karinderyang ito na naghahain ng di lang mura, kundi masarap na lutong ulam. Ang ipinagmamalaki nila, lutong Ilocano gaya ng kilawin, inihaw na baboy, pinakbet at laing.
30 years na po kami. Dito nga kami nakapag-umpisa,
Ako, lalong dadagsain to.
nakapag-aral din yung mga anak ko, tiyaga lang po.
Pero ang simpleng karinderyang ito kasama sa mga restaurant at kainan sa Pilipinas na kinilala ngayon ng Michelin Guide. Ang Michelin Guide ay internationally recognized at prestihiyosong gabay sa mga pinakamasarap at pinakamagagaling na kainan at establishmento sa buong mundo.
Sino kayang kumain dun?
Base ito sa review ng mga inspectors na sumusubok at sumusuri sa pagkain sa mga iba't ibang establishmento.
Aba, parang hindi na nila ano, no?
Mula
Hindi na nila, kasi alam ko, sa mga ganyan, kasama yung ano eh, sanitation ng lugar eh. Parang nakakapanibago.
sa mga simpleng kainan hanggang sa mga fine dining restaurants at hotels.
Aba, may category na pang ano.
Anonymous o hindi nagpapakilala ang mga inspectors na ito at nagbabayad din sa kanilang mga kinain upang matiyak na hindi biased ang review. Hindi rin sila tumatanggap ng bayad mula sa mga nireview ng mga restaurant. Ang mga pinakamahusay, binibigyan ng kanilang pamosong Michelin stars mula 1 hanggang 3 na pinagsusumikapang makamit ng iba't ibang chef at cook sa buong mundo.
Oo, pagka ganyan talaga. Ano ngang movie yung napanood ko? Maganda yung movie na yan eh. Ang ano, ang bida niya, yung napanood niyo yung Slam Dunk Millionaire, yung doon yung bida eh, parang basta maganda yung movie na yun. Pag naalala ko, no, ipipin ko sa baba. Yan din, hinahabol nila yan, yung stars na yan. Ginagawa nila ang lahat. Pero dito galing ano, may napa
Sa paglulunsad ng Michelin Guide sa Pilipinas, isang restaurant ang nakakuha ng 2 Michelin stars.
2 star oh.
8 iba pa ang nakakuha naman ng 1 star.
I wasn't expecting anything, to be honest with you, and to be up there getting 2 stars is one, extremely emotional, but also, I'm so happy that I get to share this with my team.
Binigyan naman ng Michelin Bib Gourmand ang 19 na kainan sa Metro Manila at 6 na kainan sa Cebu.
Tumbalot.
Kinikilala nito ang mga establishmentong nag-aalok ng katangi-tanging pagkain sa presyong abot kaya.
Morning Sun Eatery oh.
Maraming maraming po salamat sa inyo dahil ipapakilala niyo po yung maliit na karinderya po namin.
Kasunod ng pagkakagawad sa kanila ng Michelin Bib Gourmand Award, blockbuster ang pila ngayong araw.
Parang gusto ko rin tuloy kumain. <laughs>
Yung ano, barbecue nila, masarap yung sauce, malinamnam yung ano, yung barbecue.
Saan sa Quezon City to?
Puntahan ko nga.
Tapos, meat.
Dadagsain ng vlogger yan.
I-try ko rin yung kanilang barbecue tsaka isaw. I hope naman, masarap din naman yan eh.
First time namin, since purong Ilocano kami, then we want to try din yung totoong dinakdakan nila kung totoo ito.
Pasok naman sa Michelin Selected ang mahigit 70 kainan na bagaman hindi napasama sa ginawaran ng Star at Bib Gourmand, inirerekomenda at kinikilala rin ng Michelin Guide. Tulad ng pansiteryang ito sa Marikina na hindi rin matapos ang pila ng orders kanina.
Lola Helen.
From Antipolo po kami, dinayo pa po namin dito to try this pansit. Gusto po namin i-support yung mga local business, mga food industry na
Masarap kasi siya talagang
Sana may cash incentive ano para mapaganda yung lugar. Kasi I'm so sure pag nagawaran sila ng rating na ganyan, talagang pupuntahan yan eh. May incentive sana. May trophy din kaya yung iba?
Hintayin mo.
1900s pa binuo ang Michelin Guide na inanunsyo ang pagdating sa bansa nito lang Pebrero. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos, nakatutok 24 oras.
Tingnan natin yung ano.
A historic first for the Philippines culinary scene as the Michelin Guide finally revealed its selected restaurants in the country. Para sa mga Michelin-starred chef, malayo pa ang mararating ng bansa. Narito ang agenda report ng ating lifestyle host, Marie Lozano.
Inihain na at mainit-init pa ang listahan ng kauna-unahang Michelin Guide sa Pilipinas. Ang hindi inaasahan, ang nakabubusog na bilang ng Michelin recognition na pinaulan sa restaurants at mga chefs.
Eh bakit mga ano, walang mga karinderya yun nandoon? Ba't mga professional chefs lang yun nandun?
Nasungkit ang 2-star Michelin, isang pagkilala na ibinibigay sa kakaibang antas ng pagluluto at world-class level na sulit bumiyahe para dayuhin.
<coughs> Yung Helm na yan, baka mamaya kasi mahal dyan eh.
Ibinigay ito sa helm ni Chef Josh
Ay, mukhang mahal yung lugar nila. <laughs>
Boutwood.
When the one stars were getting announced, I was seeing all of my friends get up, and I was like, wait a minute, they skipped my part of the H alphabet. So I was like texting with my wife, like, hey, I think I don't have it. You know, I thought, and then everyone around me was like waiting. I was like, hey, dude, like maybe this is it. And I didn't quite believe it, but my heart was like pounding at that point.
Ang walong restaurant na nakasungkit ng one star, ang recognition na binibigay sa exceptional cooking na dapat maranasan, ang Asador Alfonso at Gallery by Chele ni Chef Chele Gonzalez.
Eh mga ano to eh, mga foreigner din to eh.
Na siya ring natatanging nakatanggap ng Green Star para sa kanilang sustainable practices. Celera nina Chef Nico Santos at Queenie Villar. Inato ni Chef JP Cruz. Linamnam ni Chef Don Baldosano. Toyo Eatery ni Chef Jordy Navarra. Casa Palma ni Chef Aaron Isip. At Hapag ni Chef 30 Dolatre at Kevin Navoa na tila nanalo sa Oscars ang reaksyon ng staff na pinanood sa kusina ang announcement. Sa likod ng pagkilala at mga bituin ay taong-taong paghahanda, dedikasyon at puso ang binubuhos. Hindi lamang ng mga chef kundi pati ng buong kitchen at service team.
Ba't wala si Ninong Ry? Ay, wala. May ano ba si Ninong Ry?
Saksihan namin ito mismo.
May restaurant ba?
Ang precision, attention to detail, at passion na inilalagay sa bawat plato.
Caviar, oh.
Tila ito rin ang napansin ng Michelin Inspectors. Ayon kay Gwendal Poullennec, ang International Director ng Michelin Guide, ang nakakabilib na talento at bold flavors na ipinatikim sa kanila.
We are impressed by the authenticity, but also by the fact that the cuisine can be quite sophisticated. Beyond the stereotypes, the Filipinos' cuisine is bold, yet it is balanced. The inspectors, they have been impressed by the generation of young chefs.
Dumoble naman ang Michelin stars na Fearless Forecast ni JC Kailaslo, founder ng Fine Dining Club PH, isang online community ngayon na may 30,000 na active culinary enthusiasts.
I thought that we'll just have around four restaurants with one star. My basis was our neighboring countries when Malaysia had their Michelin Guide and also Vietnam.
Anyway, kung ano man yan, ano, congratulations sa mga kababayan natin. Diba? Ang daming nagre-request sa akin yung kay FLM, yung sa ano, eh, di ba maraming galit kapag kino-content ko yun. Yung sasabihin nakisawsaw, hindi na lang siguro. Di ba? Hintayin muna natin matapos bago natin komentan. So yan lang po muna yung ano, yung pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.